Hello, madlang people, good morning. Ito ang ating mudra. Magkakape na naman. Lagyan natin ng peanut butter ang kanyang bread. Dahil paborito niya, bread and cheese. Ay, butter and cheese. Pero dahil wala tayong cheese ngayon, kaya peanut butter muna. Bili ng kanyang apo mula sa Baguio. Ninang na. Yan. Sa mga may magulang pa dyan, pagtiyagaan, ibalik ang pagmamahal na ibinigay sa atin ng ating mga magulang. Hindi tayo lumabas sa mundo kung wala sila. Hindi tayo lumaki kung wala silang sakripisyo sa pag-alaga sa atin. Kaya sa mga may magulang pa dyan, habang may pagkakataon, kaya pang ipadama ang pagmamahal at nararamdaman pa ng magulang, do it. Kasi may mga anak dyan, matanda ng magulang, may kani-kanilang pamilya, nakakalimutan na ang sarili nilang magulang. Sunod-sunuran na sa kanilang mga asawa, lalo na pag nakapag-asawa pa sila ng madamot. Kawawa ang magulang. Pero at least naman, ang nanay ko, 84 years old, kahit papaano, naalagaan namin. Yan lang, kakain. 84 years old na pero mahilig pa rin kumain. Ang tanging bisyo niya is kumain. Parang ganito lang kami araw-araw world. Pag wala akong ginagawa, pagtripan ko siya. Ayan, feeling vlogger si Mudra. Ang Coffee Mudra is Great Life and I Cure. Token ito galing sa ano, Time Center ko. Ayan lang guys. Habang may magulang pa tayo at nararamdaman pa nilang pagmamahal natin, ibalik ang ating pagmamahal sa kanila.